Sir, salamat po sa pagpunta.
Thank you, love.
Ma'am, salamat po.
We are so sorry for your loss.
Sir, hindi ko ata kayang gawin ng tatay ko yun na itakas yung sasakyan niyo para mag-inom. Hindi niya magagawa yun.
Huwag na natin sisihin ang tatay mo. Alam ko naman na aksidente ang nangyari. Saka isa pa, sasakyan lang yun. Mapapalitan yan. Pero yung buhay ng tatay mo, hindi na maibabalik yan.
Konting tulong namin sa inyo mag-ina.
Salamat ho. Malaking tulong na ho.
You're welcome.
Palagi kang naikukwento sa akin ng tatay mo. Mabait ka raw talaga. Paano? Hindi na kami magtatagal. Saka na tayo mag-usap-usap pagbalik namin.
Sige.
Ima.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa rin doon. Nagdesisyon na kami sa council, hindi namin ibibigay ang lupa namin.
Pasok. Sandali!
Is there a problem, Maying?
Alam ko na kung bakit inuungkat mo doon sa meeting ang tungkol sa amin ni Rendon. Para siraan ako sa komunidad.
I just told everyone the truth.
Sa harap ng asawa ko.
So now you're doing the math. Okay, sabihin ko na sa'yo yung totoo. Ang report sa amin, niyaya ni Carlos sila Lillian at Ferdy na uminom dahil masama ang loob niya. Masama ang loob niya sa asawa niya. That after all this time, his wife never really loved him.
Maying, tama na.
Kung totoo man na naniniwala siya na masama nga ako, ikaw ang may kasalanan nun. Dahil pinaniwala mo siya sa isang malaking kasinungalingan. Umalis na kayo dito at huwag na huwag na kayong babalik sa Riles.
Sinabi ko naman sa'yo na hindi ka na dapat sumama.
And what? Miss all the drama?
Malaki ang boses ni Maying sa mga taga-Riles. Sigurado akong siya may pakana kung bakit hindi pumayag si Ima sa offer natin dun sa council.
But now she'll be distracted. Baka mabaliw siya sa kaiisip kung siya ba talaga yung may dahilan kung bakit namatay ang asawa niya.
Hayaan mo muna akong dumiskarte. Marami pang paraan para mapapayag natin silang lahat.
Oh my God!
Ano to? Anong gagawin ko dito sa Pitikyaw?
Komisyon mo. Basta gagawin mo lang lahat ang gusto namin.
Ako, mahirap yun. Hindi talaga papayag sila Ima at Maying.
Di ba ikaw yung may gustong tumira sa Bulacan kasama ang asawa mo? So, dapat gawin mo na ang lahat ng kaya mong gawin. Dadagdagan ko pa yan pag nakumbinsi mo sila.
Nakausap ko kasi tong papa mo. Sabi ko sa kanya, huwag niya tayong iiwan. Bantayan niya tayo. Kasi babalik na ako sa trabaho sa isang linggo.
Ma, mas gusto ata ni Papa na umuwi tayong Palawan. Dalhin natin yung abo niya doon.
Wala tayong pera.
Dapat to kasi tinanggap na natin yung bigay ni Sir Rendon eh. Pwede nang pamasahe yun. Pwede nang pang-upa ng bahay.
Tapos ano, tutunga nga tayo. Dito meron tayong bahay. Andito yung trabaho ko.
Pwede naman tayo maghanap doon sa Palawan eh. Kung gusto mo, tutulungan kita. Tatrabaho na rin ako, di ba?
Menor de edad ka pa.
Ah, malapit na mag-18. Kaya ko, magtulungan tayo. Basta umalis lang tayo dito, ma. Yan yung huling bilin sa akin ni Papa. Sige na, ma.
Paano yung pag-aaral mo?
Ang dami mong Thailand.
Nawala lang yung papa mo, wala ka na ring respeto sa akin.
Bakit, ma? Mali ba ako? Ha? Ilang beses sinabi ni Papa na umalis tayo dito. Puro ka lupa mo, puro ka kababayan mo. Kahit na nabubulok na itong lugar na to, ma. Ayaw mo umalis. Mas mahal mo pa itong lugar na to kaysa sa amin ni Papa eh.
Hindi totoo yan.
Ako, hindi tayo tumira dito, hindi mamamatay si Papa. Yung release na tayo pumatay kay Papa.
Hindi totoo.
Ayoko na dito. Ayoko na dito, ma. Aalis ako. Iuwi ko sa Palawan yung abo ni Papa. Kung ayaw mong sumama sa akin, hindi gagawin ko mag-isa.
Kidlat!